Hi mga ka-hearty, isang mapagpalang araw sa inyo. Intro muna tayo.
Hi mga ka-hearty, mapagpalang hapon sa inyong lahat o tanghali. So ngayon magluluto ako ng lunch. So naglilinis ako. Habang nagluluto ako, syempre maglilinis ako ng kitchen. So dito ko muna uumpisahan ang paglilinis. So kanina pa ako naglilinis pero hindi pa ako tapos.
So mga ka-hearty, ito ang aking lulutuin. So dagdagan ko siya ng soup. ABC soup kung tawagin dito sa Malaysia. Sa mga ka-hearty, iyan ang iniinom ko dito para hindi maging bloated ang aking tiyan sa pagkagising. Yan, nagtitimpla ako niyan. Or after kong mag-breakfast, tapos ng breakfast ko, maya-maya siguro mga 5 to 10 minutes, nagtitimpla ako niyan para inumin. So para hindi na rin maging bloated ang aking tiyan. Ayan si Luna, yung masungit naming pusa.
So yun mga ka-hearty, nakaligo na ako. So anong oras na ba dito? Mag-8 na.
Ayun mga ka-hearty, hindi ko naubos yung coffee ko kanina kasi nga umalis kami. So, ngayon, kararating lang namin, nag-coffee ulit ako. Ginawa ko, nagtimpla ulit ako ng bago. Kasi sabi ko, kanina hinahanap ko, after ko mag-iron, nagbihis ako, tapos sabi niya, tara na, alis na tayo. So, okay, alis na kami. So, yung coffee ko, sabi ko, dyan muna, iinumin ko siya mamaya pagbalik ko. Tapos, hinahanap ko pag, asan na yung coffee ko? Nasaan na? Tapos, tinanong ko siya, nasan na yung coffee ko? Tapos sabi niya, ay, tinapon niya na pala, nilagay niya na yung baso sa sink. Sabi ko, ano pa yun eh, kalahati. So, wala akong magawa, natapon na. So, ginawa ko, nagtimpla ulit ako ng bago. So, ayun, anong oras na ba dito? Wait lang. Oh, 9:43. So, 9:43, nagko-coffee pa ako. Wala, gusto kong mag-coffee kasi medyo hindi naman totaling nai-stress, nalulungkot, or ewan kung ano yung nafe-feel ko. Sabi ko nga, Lord, ayokong ma-stress. Ayokong, okay na yung bigyan mo kami ng problema. Kasi bawat tao sa atin may mga kanyang-kanyang problema. Magkakaiba nga lang tayo. Pero kaya natin lagpasan. Nilalabanan natin yung problema, mga problema natin. Kasi ang problema natin, di ba, about sa, ayan, sa family, o kaya sa kamag-anak, o kaya sa kaibigan, o kaya sa sariling ano natin na hindi natin maintindihan kung ano, na-stress tayo, inaatake tayo ng anxiety, depression. Kaya ipinagdadasal natin ito, ginagawa natin, ipinagdadasal natin kung ano yung nafe-feel natin. So, yung problema na yon is test ng Panginoon sa atin. So, yung test na yon kailangan malagpasan, kayanin, at higit sa lahat, huwag tayong, alam mo yon, susuko. Huwag tayong sumuko. Kahit mabigat pa yan. Kaya ako iniisip ko, yung stress na to, ayokong lamunin o kainin ako ng stress na to. Kailangan labanan ko, kailangan maging matatag ako.
So, inom muna ako ng coffee. Ayun, kasi yung iba sa atin, hindi kinakaya yung stress. Talaga nagpapalamon sila sa stress, nagpapakain sila sa stress hanggang sa hindi nila kayanin. Yung iba kasi, nagsusuicide, di ba? Yung iba nagpapakamatay dahil lang sa anxiety, sa depression. So, dati ganyan ako eh. Nag-attend na ako ng magpakamatay, mag-suicide. So, sa the next vlog ko na yun ikukwento kung bakit naisipan ko ngang gawin yun. So, sa ngayon, ang ikwento ko muna is hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon Hesu Kristo. Andiyan siya lagi. Siya lang naman talaga eh. Siya lang naman talaga ang makakatulong sa atin. Wala nang iba. Kundi si God lang, si Hesu Kristo lang. At saka si God, tsaka si Jesus ay isa. Si Jesus is God. Si Jesus is real. Yan. So, sa mga gustong tumawa dyan, sa mga gustong hindi naniniwala dyan, bahala kayo. Basta ako, talagang 100% naniniwala ako sa Diyos, naniniwala ako kay Hesu Kristo. So, ayun, sa may mga problema dyan, sa mga inaatake ng anxiety, sa mga may depression, I know, kaya mo yan. Kayang-kaya mo yan. Naniniwala ako sa'yo na kaya mo. Kasi ako, kaya ko, kinaya ko eh. At higit sa lahat, dinasal ko siya. Dinasal ko siya. Tapos, yung dinasal ko siya, sinuko ko na talaga lahat. Lord, susuko ko na sa inyo lahat. Ganun nagdasal ako. Nanalangin ako sa Diyos. Talagang, Nanalangin ako, umiiyak ako, kinikilibutan ako na parang may katabi ako na parang spirit na gumagabay sa akin. So, after nun, nararamdaman ko na, uy, nag-iiba yung pakiramdam ko. Parang hindi na ako masyadong inaatake. O inaatake man ako, hindi ganun kalala. Kasi dati, inaatake ako ng anxiety. Grabe, hindi ako makakain, nangangatog ako. Gusto kong sumuka, na hindi ko maintindihan. Talagang parang baliw, parang baliw ako. Na kasi iniisip ko yung gano'n-ganon. So parang nagkaroon na rin ako ng mental health. So ginawa ko, talagang dinasal ko yun. Talagang ibinigay ko kay Lord lahat ng problema ko, ng anxiety ko, depression ko, lahat sinuko ko sa Panginoon. Tapos noon, after ng mga ilan days, nararamdaman ko na hindi na masyadong mabigat yung nararamdaman ko. Hindi na ganun na talagang parang gusto ko na magpakamatay. Hindi na, iba na. Habang sa tumatagal. So, nararamdaman ko na, ay, hindi na every month. Dati kasi every day. Ngayon, every week, every month. Ngayon, hindi na. Talagang napakadalang ng anxiety na inaatake ako ng anxiety. Napakadalang na yon. So, kasi nga, di ba, sinuko ko. Tiwala lang eh. Talagang tiwala ako sa Diyos na hindi na babalik, hindi na ako aatakihin. Hindi na ganun. So, ang anxiety ko ngayon, ilan na ba? 11 years na akong meron anxiety tsaka depression at mental health. So, ngayon, parang hindi na siya araw-araw, hindi na siya every week, hindi na siya every month, hindi na siya every year. So, madalang na lang talaga ako atakihin ng anxiety ko. So, yun, kailangan talagang isuko lahat kasi hindi ka pababayaan ni Lord. So, yun lang ang gusto kong sabihin sa inyong lahat at naway maging mapanatag tayo. Tatandaan nyo laging magdasal sa Diyos para hindi atakihin. Alam nyo, yung pagdadasal kailangan yung parang may pagsisisi. Kailangan magsisi din para hindi na talaga bumalik yung anxiety. So, magpatawad din sa mga tao na nakasakit sa inyo. Magpatawad kayo kahit hindi sila humingi ng tawad. Dati ganyan ako yun. May mga umaaway sa akin, kahit hindi sila humingi ng tawad, pinatawad ko na sila. Talagang hiningi ko rin sila sa Diyos ng pagpapatawad, pinapatawad ko sila kahit hindi sila nanghingi ng sorry sa akin. So, yun lang. Lagi tayong magpapasalamat sa Diyos at magmakalimot. Amen!